Happy birthday, Papa.
For today's mini vlog, dahil kaarawan ng aking papa ay nasorpresa siya sa binigay na regalo ni John.
Happy birthday to you.
Ayon na nga, kahapon pa lang ay abala na ang lahat para sa pagpreparar sa mga pagkain para bukas sa birthday ng aking papa. Siyempre, susubukan ko ang ginagawa ko ngayon ay pinakupsang baboy na gagamitin natin para bukas sa gagawin nilang humba, ang isa sa pinakakilalang uh, dish ng mga Ilonggo. Siyempre, hindi natin papalagpasin ang pagkakataon na masubukan ito. At uh, kagabi din ay nakapagluto na sila ng dinuguan din. At uh, second time na ito na matikman ni John, and naghanap talaga siya ng kanin para i-partner dito. And of course, dahil nagluto din ang aking hipag ng puto cheese, sabi namin ay masarap din itong i-partner. Kaya sinubukan din ni John. At ang hatol niya ay, eto na, aabangan natin. Sa tagal ng video na to, sasabihin ko na, nasarapan si John talaga. Oh, at dahil nasarapan si John sa puto cheese, gagawa tayo ng uh, marami, 'di ba? Kasi marami din tayong uh, bisita bukas. So simple lamang po ang paggawa nito. Ang recipe na ito ay sa hipag ko na si Rose Ann Tubigan. And uh, ayan, ewan ko ba bakit maliliit at malalaki ang mga cups <laughs> na ito. Ayan, so pagkatapos niyan, medyo mamula-mula na ang ating uh, pork. Ayan, so pinakupsan. Ang mga, ang gagamitin pala sa humba ay yung matataba lang na parte ng baboy. Ayan. So, syempre ipapatry din natin ito kay John for real purposes. <laughs> Syempre, kasi si John pag nagluto lang siya sa amin, dalawa lang kasi kami, so konting kawa lang dito talaga. Nagulat talaga siya sa kasi malalaki ang mga kawa. Nagpasalamat din pala ako sa aming kapitbahay, sila Kuya Nante at sa kanyang mga anak, at uh, sa kay Tio Duping at sa ibang mga kasamahan sa pag-prepare, ayan, ng uh, ating uh, mga pagkain para bukas. Ang ginagawa po nila ngayon, nag uh, sa slice sila ng mga lamas ba para gagamitin bukas sa karne. Ito, gumagawa si Tio Duping ng mix para sa gagawing humba. Ayan, may mga pepper, sugar, ayan, pinya, tapos maglalagay ng toyo, ayan. Yan yung mga pangunahing uh, sangkap sa paggawa ng uh, humba. Actually, wala silang na, nabili pa na Sprite. Nagpabili muna kami. Ayan, antay-antayin lang natin. So, ayan, uh, kung ano pa ang nilagay nila dyan, pepper siguro, at saka salt. Uh, and of course, dahon ng laurel. Maglalagay din ng ketchup.
Ayan, so iyan lang ang mga ingredients natin, no? Tapos maya natin yan imimix pag dumating na yung ating uh, Sprite. And uh, habang hinihintay natin yung Sprite, ito naman ang ginagawa ko ngayon ay hinahalo-halo ko lang itong para sa ating kalderetas. Ayan. Alam nyo ba, natikman ito ni John yung kalderetas, isa sa mga nangunguna sa niluto nila kagabi pa lang. Ayan, nagustuhan talaga ni John. As you can see naman talaga, oh, tingin pa lang talagang magugutom ka na talaga. At eto na, dumating na ang ating uh, Sprite. Ihahalo lang natin yan sa mga na-mix natin kanina. Isang litro at ayan, one point five. Ayan, ubusin lang natin yan. And then, haluin natin ng mabuti. Oh, eto na. Sekreto daw ito ng mga Ilonggo para sa masarap na humba. Eto naman, ang tinatawag sa Bisaya na ginamay. Sa Tagalog daw, menudo. Ayan. So, kagabi pa lang talaga guys, inumpisahan na nila ang magluto kasi sobrang dami talaga ng pagkain. Eh, siguro ito, dalawang kaldero na ito. Ang dami pang uh, natira. So, eto na nga guys. Nagulat talaga si John sa dami ng mga handa. Ayan, kagabi pa lang yan ha. Yan na po yung mga nagawa nila. Ay, tinikman na ni John kahit parang half cook pa lang yan. <laughs> Lulutuin pa kasi nila yan bukas. Ayan, kinabukasan. Ayan, binisita po tayo ng aking Nanay Piray at Tatay Eddie. Nag-order na din tayo kay Palang. Maraming salamat Palang sa napakasarap na cake. Ang ganda ng design. May patanduay talaga, oh. <laughs> Para kay Papa Nestor talaga. Kasi yan talaga ang kanyang paborito na energy drink. Opo, energy drink po talaga yan ng aking papa. Eto na, guys, uh, gusto ko lang din magpasalamat sa mga tumulong sa amin para mag-prepare uh, dito. Maglagay lang tayo ng trapal kasi baka hindi natin mamalayan. Mamaya uulan. Binisita din tayo ng ating napakabait na si Lola Dita, si Tia Sidring. And then thank you Manang Lucia also sa paglalagay ng ating mantel dyan sa gagit-it nga <laughs> table sa labas. Ayan, thank you uh, also uh, sa atuang mga abtik kaayong mga bipat. Oo, mga kaibigan ni Papa, ayan, mga kapitbahay, Inday Annalyn, thank you. Binisita rin tayo ng aking uh, ninang na si Mama Indat, of course, si Papa Uming, nandiyan din si Ate Rubilin. Ayan, magpicture-picture daw muna kami bago pa maubusan ng lakas si Papa. <laughs> Kasi mamaya-maya ay kakamang na yan.
<laughs> Kasi mag-inom-inom na yan. Ayan. So, eto picture-picture muna tayo dito. Mm, happy birthday, happy sixty-first birthday, Papa Nestor. Ayan, nandyan din si Ate Diday na tumulong sa atin sa pag-serve kanina. Thank you so much, Ate Diday. Of course, ayan na, nag-umpisa na sila na maglagay ng mga pagkain na sa table natin sa labas. Thank you sa pagtulong, Mama Indat. Ayan si Mama Indat ko, ang ganda-ganda talaga. So, eto na guys, maglalagay na tayo uh, ng mga ulam dito sa ating uh, aluminum pan. Ayan, yung ulam pala natin, ayan na. Uh, meron tayo dyang menudo. Tapos, uh, meron din tayong uh, humba. Uh, and then, uh, meron din tayong uh, kalderetas. Ayan, ito yung mga nangungunang ulam kapag may handaan. Ayun, nakikita ninyo sa labas. Naglagay din sila ng uh, pagkain sa bowl. Ayan, yan naman yung lauya kung tawagin. Ayan, beef. Yan siya, soup na may uh, langka. O, diba? Ayan, maraming salamat also kay Manong Larry. Ayan, isa din yan siya sa ating uh, kinakusga na cook dito. Masarap din yan maglechon, guys. Kung gusto niyo magpaglechon, dalawa, dalawa yan sila ni Patong. Ayan, masarap pa maglechon dito sa aming barangay. Ayan, so maghukad lang sila. Ayan, damihan lang natin kasi medyo madami ang uh, bisita natin ngayon. Marami kasing kaibigan si Papa dito sa aming barangay. O, 'di ba? Ganun, pag mabait ka, marami kang uh, kaibigan. Oh, ayan. Hala, oh, habang uh, ginahukad nila ang uh, sudan mga inday, no? Habang ginagawa ko ang video na to, natatakam talaga ako. <laughs> Kaya pagkatapos kong mag-voice uh, over ngayon, ay kakain ulit ako. Actually, may mga ini-expect pa kami na mga bisita na darating maya-maya nga hapon. So, inaabangan namin may mga marami pa na mga ulam na natira. Ayan, nagsiserve lang sila. Naku, mudugok na sad ang mga langaw ani karon. <laughs> Ayan. Okay.
Ay, mangita pa kong bowl.
Diri ra. Oh, naa ditong plato? Plastic. Adara di ay oh. Naman di ay diring plato og tubig. Oh. Tapos ang soft drinks na dito. Oh, diha lang uban. Ha? <laughs>
Ah, okay ra na.
Okay ra dong?
Okay lang na.
Okay ra dong?
Ha?
Okay ra?
Okay ra.
Oo.
Okay kayo.
Okay kayo.
Nadukot man lagi. <laughs>
Pero lami ang dukot ba oh.
Alami kay humok.
Mm, humok siya.
Ah.
Mugahi na ni karon ugma.
Oh.
Mabugnaw.
Pakay abla ron.
Tama ko diha?
Thank you so much, uh, Auntie Lucia, and of course, uh, Roy Roy sa pagtulong dito sa party.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Why hilakay? <laughs> Ah, shout out daw.
Shout out daw kay Ate Feby Gumbal.
Shout out! Ayan.
In Florida, Tampa. You know Tampa, Florida?
That's where you were?
Yeah. Uh, uh, twenty nineteen.
When? Ah, long time ago.
Tampa, Tampa is part of the Florida.
Yes. Mm.
Masaya kami na makita yung aming uh, mga kapitbahay, mga kamag-anak na nagkakasiyahan dito sa birthday party ng aking uh, papa. Maraming maraming salamat po uh, sa inyong uh, pagdalo at uh, sana ay uh, nag-enjoy kayo sa munting handa namin sa inyo po.
I have something for you. Hala! Wow! Hala, uy, ka-sweet.
Wow! Binigyan ni John ng uh, magandang uh, regalo ang aking uh, papa. Ayan, muntik pa nga siyang maiyak, oh. <laughs> Papa, sana mag-enjoy ka sa iyong kaarawan. Happy sixty-first birthday and mahal na mahal ka namin ni John. God bless!